Dineklara na ng Department of Education o DepEd ang buwan ng Nobyembre bilang National Reading Month. Yan daw ay para ikampanya pa ng husto ang pagbabasa at ang kahalagahan nito. Pumapalo na sa mahigit labing dalawang milyon ang bilang ng mga estudyante sa public elementary schools at ang ilang guro, aminadong hindi lahat ng kanilang mga mag-aaral nagagabayan ng husto pagdating sa pagbabasa. May report si Sherry Ann Torres.
Normal na tanawin ang ganito karaming estudyante sa mga pampublikong paaralan. Mahigit labing dalawang milyon na kasi ang bilang ng mga bata nag-aaral sa pampublikong paaralan sa buong bansa. Ito yung typical na itsura ng classroom dito sa May Payatas B Elementary School, kung saan karamihan ng mga classroom madalas umaabot sa mahigit sixty na mga estudyante yung nagsisiksikan. Pero dito sa classroom na ito, mapapansin nyo na merong nakaharang na dingding dito sa gitna. Ang rason dyan, dahil itong grade one students dito sa Payatas B Elementary School ang pinakamalaki raw ang populasyon. Kaya ang ginawang solusyon dito, hatiin yung standard size ng isang classroom para magkasya yung one hundred twenty plus na estudyante dito lamang sa dalawang classroom na ito. At dahil doon sa sobrang populasyon ng mga estudyante, ang mga guro doble kayod sa pagtuturo para ang mga estudyante nila matutong bumasa at sumulat. Sa dami ng mga mag-aaral, hindi raw lahat ng mga estudyante nagagabayan ng husto sa pagbabasa.
Plants, bear, bear, fast.
Mas mahirapan ako sa big big size ng class. Kasi 'pag sabay-sabay na yung pagbabasa, lalo na yung mga nag nagbabasa na mga bata, minsan hindi mo na ma ma anong tawag diyan, maasikas o matutukan yung iba.
Pero base sa two thousand eight Functional Literacy Education and Mass Media of F L E M Study, nasa ninety point nine percent naman ng nooy sixty-seven milyong Pilipino ang marunong magbasa at magsulat. Para palawakin ang kaalaman sa kahalagahan ng pagbabasa, inilabas ni Education Secretary Armin Luistro ang DepEd Memorandum two four four na nagdedeklara sa buwan ng Nobyembre bilang National Reading Month. Kasama rito ang paligsahang magbasa ng mabilis sa ilalim ng Readathon, ang araw-araw na pagbabasa ng mga mag-aaral ng fifteen to twenty minutes, remedial lesson sa mga estudyante, pagkakabisa ng limang salita bawat linggo at paglalagi sa library ng isang oras kada araw. Ang assistant principal ng Payatas B Elementary School naglaan na rin ng mga lugar kung saan pwede magkaroon ng remedial classes. Paliban pa raw ito sa home visit ng mga guro para naman magpaalala sa mga magulang ng kahalagahan ng pagbabasa.
Ang ginagawa ng mga teachers yan, nagkakandak sila ng home visit.
Para reminders dun sa mga parents sa ganito ha. Ang mga bata nyo kailangan subaybayan ninyo, especially di sa reading program.
Paniwala ng mga guro, magkaroon lamang na maayos na bilang ng mga estudyante sa bawat klase, tig-iisang libro at sapat na oras para matutukan sila, maiibsan ang problema sa mga estudyanteng mahina sa pagbabasa. Sherrie Ann Torres, G M A News.